Pagbubunyag. Ang video na ito ay gumamit ng artificial intelligence for informational and entertainment purposes only. Ang artificial intelligence ay maaaring magkamali, kaya i-check ang mga mahahalagang impormasyon.
Mayroon akong nabasa kamakailan na article na isinulat ni Arthur C. Brooks na ang pamagat ay The Sociopaths Among Us and How to Avoid Them. Maganda ang article na iyon at may nabanggit siya na tinatawag niya na Dark Triads. Ito yata yung tatlong characteristics ng mga tao na dapat natin iwasan. Ano ang masasabi mo dito?
Ay oo, maganda at insightful talaga yung mga sinusulat ni Arthur C. Brooks, lalo na pagdating sa mga relationships at personal development. Yung article na nabanggit mo, The Sociopaths Among Us and How to Avoid Them, tumatalakay nga sa konsepto ng Dark Triad na isang psychological framework para ilarawan ang tatlong toxic traits na madalas makita sa mga taong mapanganib makasama, emotionally, socially, or even professionally. Ano ang Dark Triad? Ito yung tatlong personalidad na dapat maging maingat tayo. one. Narcissism. Ito yung sobrang pagkahumaling sa sarili, mga taong may inflated sense of self-importance, laging gustong maging sentro ng atensyon, at hindi gaanong marunong makiramdam sa iba. two. Machiavellianism. Galing sa pangalan ni Niccolo Machiavelli, ito naman ay tungkol sa pagiging manipulador. Madalas gamitin ng mga taong ito ang panlilinlang at panloloko para makuha ang gusto nila. Walang guilt basta makuha nila ang gusto nila. three. Psychopathy. Ito ang pinaka-extreme, kakulangan ng empathy, guilt o malasakit. May tendency silang maging impulsive, reckless at minsan ay cruel, kahit pa walang dahilan. Bakit mahalaga ito? Sabi ni Arthur C. Brooks, ang mga taong may ganitong traits ay maaaring charming sa umpisa, pero kalaunan ay pwedeng maging sanhi ng matinding emotional damage. Kaya mahalaga ang self-awareness at boundary setting para maprotektahan natin ang sarili natin. Practical tips na nabanggit: observe, don't absorb. Kung may napapansin kang manipulative or toxic behavior, huwag mo agad i-rationalize o i-justify. Trust your gut. Minsan ramdam mo na agad na may mali, pero pinipilit mo pa rin. Makinig ka sa instinct mo. Set clear boundaries.
Kapag may red flags na, huwag mo nang hayaan lumala. Mas okay nang magdistansya kesa magsisi sa huli.
Mukhang maganda nga ang sinasabi ng article na ito. I'm sure marami sa ating taga-subaybay ang nakaka-relate dito. Para bang sinasabi na, ay oo nga, may ganyan akong nakausap dati. Mayroon ka bang mga real-life examples or kwento na relatable para mas lalong tumatak?
Yes! Love ko yan! Tara, dagdagan natin ng real lifestyle kwento na parang hinugot sa buhay natin or ng mga kakilala natin. Yung tipong mapapailing ka na lang at sasabihin, "Ay, oo nga, may ganyan akong nakausap dati." Narito ang mga real lifestyle kwento. Si Carl, si Tita Nars, at ang project na never natapos. Si Carl, isang office mate ng friend ko, ay laging bida sa kwento. Lahat ng proyekto, feeling niya siya ang nagsimula, siya ang nagplano, at siya ang may pinakamalaking ambag, even if half of it isn't true. Mahilig siya sa "ako kasi" at "kung wala ako" lines. At sa umpisa, very charming siya, parang ang galing at ang bait. Pero habang tumatagal, mapapansin mong laging siya lang ang tama at kapag may mali, kasalanan ng iba. Dark Triad trait, narcissism. Sobrang self-centered, gusto laging siya ang sentro ng mundo at hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. Si Tita Nars na may pa-free vitamins pero may kapalit pala. May isa namang tita sa barangay, let's call her Tita Nars. Laging may patulong, pa-donate, paabot ng relief goods. Sa una, nakakatuwa. Pero habang tumatagal, mararamdaman mong lahat pala ng ginagawa niya ay may kapalit. "Uy, naalala mo ba nung tinulungan kita? Baka pwede mo naman akong i-recommend sa position na to." Hindi masama ang tumulong, pero iba kapag ginagamit ito para makuha ang gusto mo. Dark Triad trait, Machiavellianism. Gamit ang pa-good vibes pero manipulador sa likod, laging may hidden agenda. Yung ex na walang konsensya. At syempre, hindi mawawala sa usapan ang dating jowa ni Ira. Sa umpisa sweet, thoughtful, laging may pa-pick up at pa-flowers. Pero nung medyo naging close na, biglang naging controlling, cold, at minsan nakakapanakit emotionally. Kapag nahuli, deadma lang, walang remorse, tapos ikaw pa ang may kasalanan sa huli. Laging may gaslighting moment, masama lang talaga ang tingin mo sa akin. Dark Triad trait, psychopathy, lack of empathy, manipulative, minsan borderline cruel. Walang guilt kahit may nasaktan.
Tying it all together. Ang mga taong may dark triad traits ay hindi laging halata sa una. Minsan pa nga, very attractive sila sa simula. Pero mahalagang matutong makaamoy ng red flags at matutong mag-set ng healthy boundaries. Kaya tandaan mo, hindi mo kailangang tiisin ang mga toxic sa buhay mo. Pwede kang umiwas. Kung may Carl, Tita Nars, o ex sa buhay mo, take this episode as your sign.
Mukhang maraming tao ang ganyan. Sana hindi naman ako isa doon. Teka lang, parang meron akong naisip na ganyan na ganyan ang ugali ng isang politician. Swak na swak sa definition ng dark triad na sinasabi mo. Pero, anyway, pakidagdagan mo na lang kung may personal story or quote ka pa na gustong idagdag para mas marami kaming matutunan, para lalo namin maintindihan.
Ay perfect! Mas magiging malalim at relatable talaga kung may dagdag tayong kwento o quote. So here's a follow-up na personal style story plus quote, bagay na pang wrap up ng episode para mas may impact at may take-home wisdom talaga. Personal story style plus quote. Alam mo, may nakausap ako minsan, tawagin natin siyang Mariel. Mabait, hardworking at sobrang giving na tao. Laging handang tumulong kahit minsan nauubos na siya. Naging kaibigan niya ang isang taong akala niya ay supportive, pero over time, napansin niyang parang ginagawang emotional punching bag siya. Pag nagkakamali yung kaibigan, siya ang sinisisi. Pag may achievements siya, laging minamaliit. Pag kailangan ng tulong, siya ang takbuhan, pero pag siya ang nangailangan, biglang wala. One day, habang umiiyak siya sa harap ng journal niya, naisip niya, kung ganito ako tratuhin ng isang kaibigan, paano pa kaya kung kaaway na? At doon niya na-realize, hindi lahat ng taong matagal na sa buhay mo ay karapat-dapat manatili. Kaya unti-unti siyang lumayo. Masakit sa simula, pero laya sa huli. Quote to remember. You don't have to set yourself on fire to keep others warm. Anonymous. Kasi totoo, hindi mo kailangang masaktan para lang mapatunayang mabuti kang tao. Hindi mo kailangang tiisin ang toxicity para lang masabing loyal ka. You can be kind and still walk away.
Ang ganda ng quote na nabanggit mo at yung kwento ni Mariel. Kung minsan iniisip ko na parang meron din akong ganun na kahinaan, kaya siguro naloloko ako, lalo na noong kabataan ko. Hopefully, hindi na ngayon. Anyway, baka pwede mo kaming bigyan ng isang short reflection or affirmation bilang pagtatapos sa maikling kwentuhan natin.
Yay! Salamat! Sobrang saya ko na nagustuhan mo. Ito na ang reflection plus affirmation na swak sa tono ng episode. Di preachy, pero tagos sa puso. Pampatibay ng loob bago magpaalam. Reflection and affirmation. Bago tayo magtapos, alalahanin natin to. Hindi selfish ang umiwas. Hindi masama ang mag-set ng boundary. Hindi mo kailangang i-explain sa lahat kung bakit ka lumalayo sa mga taong hindi nakakabuti sa'yo.
Minsan, ang greatest form of self-love ay ang pagtuturo sa sarili kung paano magsabi ng hindi, kahit pa sa mga taong dati mong tinuring na mahalaga. Affirmation: I deserve relationships that feel safe, honest, and kind. I honor my peace. I choose people who choose me, with respect, empathy, and sincerity. Kaya kung may mga tao sa buhay mo na parang laging ubos ka pagkatapos makausap, maybe it's time to choose you this time.